Doon kami sa dulo kasi dito matataas na. Doon kami sa dulo. Ayun na yung kapatid ko. Kukuha kami ng buko. Ayan, panguha. Okay. Hirap. Ayan, doon kami kukuha sa kabila. Kakain ng buko para masarap. Di ba? Ayun. Sabi doon. Is the yummy is buko. Ha? Yan o. Nadaanan. Malinaw, mga idol, ang tubig dyan, mga idol, oh. <clears throat> Ayan na, sakto na ata yan, oh. Isa na yan. Paros. Ayan, oh. Tingin ko yan, okay na yan eh. Kuhaan mo muna isa. <laughs> Hirap niya, mga idol. Ano? Up! Nakaw! Parang hindi ata. Ha? Titingnan natin. Nakaw, wala pa laman ata to. Nakaw, di, tingin ko to sakto na to. Ayan, oh.
A few moments later.
Tama-tama. Ayun naman yung isa. Ba, yummy. Kain tayo. Ito, idol, oh. Yummy. Ayan to. Ibang iba, mga idol, yung nasa puno talaga. Yung kakukuha lang. Tamis. Oh. Yummy. The best. Ito, oh. Ayaw niya sumama sa video. Ako lang. Ayaw niya magpakita. Kaya ako lang <laughs> nakakita, ayaw nakita sa aking bunso. Yeah, sarap.
Dito sa amin, libre-libre to. Ilang puno dito ang mayroon. Mayroong kakao, mayroong papaya, mayroon halos lahat ng prutas. May tanim din dito ng aking mga kapatid. Ang sarap talaga. So. Yummy. Okay, sa tulad natin, galing tayong Laguna eh. Doon, mahal ang buko. Dito, probinsya namin, libre. Yummy. Sarap. So, kahit araw-araw ka pa ito kumain, kahit wala ka pang kain ng ano, kanin sa umaga. Patok to, mga idol. The best to. Yummy. <laughs> Yummy. Nagtak ang pawis ko eh. Busog. Sarap. Mga idol, maraming salamat sa inyong lahat. Sa lahat na nagsusubaybay ng aking mga vlog. Maraming maraming salamat sa inyo, mga idol. God bless you sa inyong lahat.
Yeah.